Kinukondena ko ang pagpaslang sa mga editor, cartoonist at staff ng Charlie Hebdo. May karapatan silang mabuhay at magpahayag. May karapatan sila sa due process. Hindi lang basta kung sino na lang ang pumaslang sa kung sino pa. Hindi sapat na dahilan ang mga sinulat at drawing nila para patayin sila. Nakikidalamhati ako sa kamag-anakan, mga kolega at mga kaibigan ng mga pinaslang. Malalim ang simpatya ko sa kanila, pero may kalipikasyon at hantungan ng aking simpatya. Hindi ko iproproklama ang sarili ko bilang Charlie Hebdo. Hindi ako sang-ayon sa anti-Islam at racial prejudices ng Charlie Hebdo at ang ginawang pang-insulto, panunuya at panghahamon sa mga Muslim at mga taong hindi puti. May karapatan ng Charlie Hebdo na mamahayag, magpuna at magmungkahi, pero may responsibilidad na igalang ang karapatan ng iba, mga individual man, organisasyon o komunidad. Lahat ay may mga karapatan at may responsibilidad na igalang ang karapatan ng iba. Maglalaro ka sa apoy kung saktan mong nilolob ng maraming tao. Tutuyain mo at hahamunin mo pa dahil lamang sa relihiyon nila o kulay ng balat nila. Sa Pransya mismo at sa ibang bansang imperialista, may mga puwersang reaksyonaryo na gustong gamitin ang insidenteng Charlie Hebdo sa ngalan ng pagtataguyod ng press freedom para palitawin na teroristang mga Muslim at mga taong hindi puti ang balat at para gawing lalong maigting ang represyon o terorismo ng Estado at para bigyan din ng katwiran ng mga digma ng agresyon ng mga bansang imperialista sa Middle East at North Africa. Malamang nang pumaslang sa tauhan ng Charlie Hebdo ay kumilos dahil sa labis na galit sa pambabastos kay Propetang Muhammad at mga Muslim. Pero pinapalaki ng mga imperialista ang insidente at tinataguriang terorismo para ilihis ang pansin ng mga mamamayan sa krisis sa ekonomiya at sa mega-terorismo o malakihang terorismo ng mga imperialistang estado sa loob at labas ng bansa nila.
Sabi ng ilang ulat, ang dalawang magkapatid na suspetsado ay mga miyembro ng Al-Qaeda o Islamic State ng Syria at Iraq, I S I S, na sumasalanta ngayon sa Syria at Iraq. Kung kailan lang ang uh, I S I S o I S I L ay pinunduhan, inorganisa, inarmasan at sinanay ng mga imperialistang ahente ng U S, Inglaterra at Pransya tulad ng dating ginawa sa mga tinaguriang Islamista na nagpabagsak sa gobyerno ni Gaddafi sa Libya. May uh, teorya ng ilan na mga ahente mismo ng gobyernong Pranses ang nagpakana sa Charlie Hebdo incident para gawing sangkalan ng terorismo ng Estado ng mga imperialista at mga puppet nila. Ang mga tunay at malaking o dambuhalang terorista ay mga imperialistang kapangyarihan, kasama riyan ang Pransya. Sa mga gera ng agresyon nila, milyon-milyong tao ang pinapatay at pinalilisan at winawasak ang kabuhayan at social infrastructure nila. Dahil sa paglubha ng krisis, iba yung lumilitaw ang rasismo, represyon at pasismo sa mismong imperialistang bansa na nagyayabang na mga sentro sila ng demokrasya at kalayaan.